Ayan mga tropa, pupunta tayo kay nanay. Ah, meron pa. Ayan. Ayan, shoutout po kay Sir Ed. Hello! Uy, come on. Ayan. Bakit nag-blurred?
Pindutin mo.
Pinindot ko na nga eh, nag-blurred nga lalo. Yun. Yan. Shoutout po kay Brad62 TV Vlog. Yan, kay Tropa.
Ganito kami sa mga ate.
<clears throat> Ayan.
Hey. B, C, D, F. Ang
Ayan, dito na tayo mga tropa sa ating pagmimerienda, lugaw at tapsihan.
Masarap kaya yung beauty lunch? Nail polish. Masarap ba yung nail polish? Ay, di ba?
Ayan. Ngayon mga tropa, dito tayo order. Ano kaya magandang ma-order dito? Ano na lang sa akin, lugaw.
Ate, one lugaw nga with egg.
Ba't galit ka? Ba't galit ka? Nagugulat ka eh.
Ayan, natatawa si ate. Oh.
Ginulat mo kami.
Hindi.
Ako, ano, overload. Tsaka isang ano, may lumpiang Shanghai.
Lugaw lang.
Christian na yung Hungarian.
Eh, okay na. Ano sa iyo?
Lugaw te, yung may egg.
Lugaw egg sa akin, te.
Lugaw egg?
Yan, yan.
Ako, overload.
Yan si ate, oh.
Lugaw egg isa po. Tapos, ano pa po, sir?
Lugaw egg sa akin.
Bali, dalawa na.
Tatlo ng lugaw egg.
Ako, overload.
Saka isang lumpia.
Tsaka isang lumpiang Shanghai. Ay, isang lumpiang.
Sa akin, te, isang lumpiang toge.
J, J, lumpia.
Ilan yung lumpiang toge niyo po?
Ha?
Ilan yung lumpiang toge?
Tatlo.
Take out po, okay.
Hindi, dine in.
Heaven here.
Dito pa lang.
Yeah, ano ka yan? Heaven here, heaven here, heaven here. Hungarian? Ano yung Hungarian? Yung ano, sausage, miss? Miss?
Pero hindi pa po siya available ngayon.
Hindi nga, anong klase siya? Sausage? Hungarian sausage, okay. Next time, next time.
Ayan, busy yarn.
Buti pa yung lugaw.
Yung sa overload, kuya,
Ayan.
Ha?
yung sa overload, puso yung ilalagay ko.
Bakit? Ano bang bulaklak?
Wala. Yung sa overload kasi puso yung nandito.
Ah, bulaklak.
Bulaklak na lang po.
Oo.
Wala ka talagang puso, sir. Puro ka bulaklak.
Ayaw mo siya ng puso.
Ayoko.
Bakit yung saging may puso?
Eh di bumili ka ng saging. <laughs> Pati mo, basta kami maglulugaw.
Ayan. Ayan sa kabila. Ah, ito wala pa may nakasulat. Ayan. Ah, wait na lang tayo mga tropa sa ating order. Lugaw. Tsaka overload.
Bakit siya tinawag na overload?
Ah, sobra-sobra.
Yeah, tumama ka rin.
May tama ka nga.
<laughs> Eh bakit siya tinawag na puso?
Hard.
Oh, heart.
Tropa, dumating na order natin.
Kakaroon natin.
Sino lugaw with egg?
Huwag mo mamaya mo na ano yan, didismisan tayo dito, mabasa.
Ate.
Dalawa ba, Dede?
Dalawang ano. Oo.
Pati siya taso yan, ah.
Hindi, suka yan.
Di pa sir, sir.
Hindi ako marunong magbasa.
Suka yan.
Ah, kulay patis eh.
Mali ka, sir. Suka yan. Sabi sir.
Sorry, hindi ko nakita mo ano.
Ito ba ketchup, sir?
Tayo.
Ano?
Si Raquel, Acer Port pa yan eh.
Kaya, pagalitan din kasi na yun eh. Pangalan niya.
Sino po ano, Jing?
Si Arnold.
Yan.
Ako, is report ako eh.
Ako, pag hiningi na lang nila ako, sir, ginagaya ko yung sinasabi mo, para wala nang takot. Ibigay ko na lang yung delivery. Ilagay niyo na lang kaysa maghula kayo. Mabait naman sila. May ilang pasaway lang talaga. Tapos umalis sila. Tawag nga si Nico eh. Siyempre, paano yung umalis yun na hindi. Ingatan niyo na lang. Kung wala ka namang ginagawa, wala ka dapat sa bahay.
May nakitang expired. Pwede rin ano yun eh.
Sa akin kasi ano, nagtubig sa may metro, si Emily naman.
Hindi.
Buti walang expired. Yung announce ako ng announce lagi sa GC ko eh. Di ba nung nandun sa GC, lagi pino-forward ko. Nasabihan ko na sila Narde.
Tapos na, sabi si ano pala, Leonie. Eh, kung si... Muray mo na lang to ah.
Nanakit niya na hindi niya kaya. Para daw manager. Alam niya yung manager pero sasabay pa sa'yo. Ito naman si Sir Edson, manager, di gatong din sila natin.